Good morning mga ka-housewife, mga kabeshi. Ayan, maulan, maulan na naman po dito sa San, sa San Jose, Batangas. Araw-araw na lang po umuulan dito sa amin. Kung sa ibang lugar, medyo maaraw, dito naman po talagang lagi pong maulan at laging putik na. Ayan, kung nakikita nyo, talagang hindi na po yan natuyo. <clears throat> Basang-basa po palagi ang aming harapan ng bahay. Tapos yung pong kapitbahay namin, hinaharangan pa yung daanan ng tubig. So ayun, hindi po makadaan ang tubig. Ang tabi po ng bakod ko ay para ng pulasi. Ayan, maitim na naman po ang langit. At talaga namang mahirap magpatuyo po ng mga damit. Marami na, marami na rin pong tubal at hindi po makapaglaba. <clears throat> Yan po ang aming likod bahay, mga ka-housewife. Kung saan ako naglalaba. So, hindi po ako makalaba ngayon dahil lagi po umuulan. Yan po ang likod bahay namin. Marami po ditong saging. Marami pong puno na saging. Wala naman bunga. Dahil nung nakaraang bagyo po ay naputol po lahat. Kaya yan, mga panibago. So, ganyan po ang buhay namin ngayon dito. Yan, may makagarahe din po mga sasakyan yung kapitbahay. Actually, hindi po amin tong lupang to sa likod.